Release all emotions on this beat. Yo. ko perfecto nga na kay ko kalapasan nga na Imong mga pagtubag, pagsubak nga dapat Wa gihim, kabalo kong di ba Igo, maski pa ang ko ang nga linya nga pasaylo, maski pa Sunod-sunod na akong isulti ninyo Ma nakita na akong sakripis ninyo Para sa ako, para lang makasustento Sa ako ang kinahanglan para di ko magsak Salamat kayo ninyo, makamuha Pila ka lijat Para na akong madilin na ibay Lumaski pagtagaan, pre Diog dita mo ibay, lumakita ko mang dino Diog mo piya. thank you